Isang teknolohiya na hindi mo makikita sa lupa. Isang proyekto na parang hinango sa science fiction. At isang plano na kayang baguhin ang kapangyarihan ng buong mundo. Ito ang Golden Dome, isang lihim na pinopondohan ng bilyong dolyar. Isang kalasag mula sa kalawakan at isang pangarap ng Amerika na ngayon ay nagsisimula ng maging totoo. Pero ang tanong, ano ang tunay na layunin ng Golden Dome? At bakit ito kinatatakutan ng mga bansang gaya ng Russia at China? Ang Golden Dome ay hindi pangalan ng isang gusali o ng isang lihim na base. Ito ay ang pinakaambisyosong missile defense project ng Estados Unidos sa kasaysayan. Isang multi-layered system na hindi lang nagbabantay sa himpapawid, kundi pati na rin sa kalawakan. At alam mo ba na sa ilalim ng Golden Dome, may apat ito na pangunahing sangkap? Una, ang Space-Based Interceptors. Ito ang mga sandatang inilalagay sa kalawakan. Ikalawa, ang sensor satellites. Ito naman ang mga mata ng Amerika sa orbit. Laging nakaalerto. Ikatlo, ang mga ground and sea-based defense systems tulad ng THAAD, Patriot at Aegis. At ang ikaapat, ang Command and Control Network. Ito ang utak ng buong system, konektado sa lahat ng grupo ng militar mula Space Force hanggang Navy. Mga kahistoryador, isipin mo na lang, may isang digital na shield na bumabalot sa buong teritoryo ng Amerika. Lahat ng posibleng missile threat ay maaagapan nito bago pa man tumama sa kalupaan ng Amerika. At alam mo ba na sa likod ng proyektong ito ay ang Northrop Grumman, isang kilalang defense contractor ng Amerika? Ayon kay Kathy Warden, ang CEO ng kumpanya, sinimulan na nila ang ground testing ng mga interceptor system na bahagi ng Golden Dome. Bagamat hindi pa isinasa publiko ang mga detalye, ang kanilang teknolohiya ay dinisenyo para salagin ang mga missile habang ito ay nasa boost phase sa mismong sandaling ito ay inilulunsad. Kung magtagumpay ito, hindi na makakarating ang mga missile sa kanilang target. Sa umpisa pa lang ng paglunsad ng mga missile mula sa mga kalaban ay agad itong pipigilan o wawasakin. Yes, ganyan kalakas ang Golden Dome. Ngunit ang tanong ng marami, magkano ba ang halaga ng isang ganitong shield mula sa kalawakan?
Ayon sa ulat, ang paunang budget para sa Golden Dome ay nasa $175 billion. At ayon sa Congressional Budget Office, maaring umabot ito sa $542 billion ang kabuang gastusin ng buong proyekto sa loob ng 20 taon. Yes, hindi rin basta-basta ang budget para lang maisakatuparan ang proyekto. Ngunit ang kapalit naman, kapag naging matagumpay, ang Amerika ay literal na magkakaroon ng isang high-tech na shield laban sa kahit anong missile ng kalaban, mapa Russia, China o kahit sinong magbabalak na umatake. Ngunit sa kabila nito, hindi rin maiiwasan ang malalim na issue. Bakit tila ba natatakot ang Russia at China dito? Sa unang tingin, para lang itong depensa. Pero kung iisipin mong mabuti, maaring ito ay depensa na may kasamang kapangyarihang hindi mo aakalain na kayang kontrolin ng Amerika ang sinuman. Dahil kapag ang US ay may kakayahang pigilan ang kahit anong missile ng kahit sinong kalaban, ibig sabihin nawawala ang saysay ng nuclear arsenal ng ibang bansa. Kaya ito ang dahilan bakit kinatatakutan ito ng Russia at China. Mga kahistoryador, ang kanilang mga ballistic missile programs ang isa sa mga pangunahing haligi ng kanilang depensa at pananakot. Kapag nawala ang bisa ng mga iyon, nawawala rin ang kanilang leverage sa pandaigdigang diplomasya. Ayon sa ilang analyst, kung tuluyang maging operational ang Golden Dome, ang strategic advantage ng Russia at China pagdating sa missile warfare ay maaring mawala. Ang mga bansang ito ay umaasa sa kanilang kakayahan na makaganti gamit ang long-range missiles. Pero kung wala na itong epekto, mawawala ang pantimbang sa pagitan ng mga puwersa sa mundo. Sa ngayon, nasa testing phase pa lamang ang mga space-based interceptors ng US. Wala pang aktwal na inilulunsad sa orbit. Pero ayon sa mga ulat, sa loob ng 2 taon, posibleng may prototype ng handa para sa operasyon. Ngunit hindi pa rin maiiwasan na ang ganitong teknolohiya ay hindi nabiro. Kailangan ng high-speed propulsion systems, napakatatag na guidance systems, dahil mga kill vehicles na kayang salagin at durugin ang target sa mismong himpapawid o sa kalawakan mismo. Dagdag pa rito, kailangan din ng cost-effective satellite platforms para maipwesto ang mga interceptor sa tamang orbit.
At syempre, kailangan nito ng napakalaking koordinasyon mula sa lahat ng sangay ng militar ng Amerika. Bukod sa teknolohiya, may iba pang mga isyong kailangang harapin. Isa na dito ay ang legalidad ng proyekto. Ayon sa mga eksperto mula sa international laws, maaaring labag sa mga kasunduan sa paggamit ng kalawakan ang paglalagay ng mga armas doon. Isa sa mga nagpahayag ng babala ay si Elon Musk. Ayon sa kanya, ang militarisasyon ng kalawakan ay maaring magdulot ng hindi inaasahang sakuna. Isa sa kinatatakutan ay ang tinatawag na Kessler Syndrome. Isang senaryo kung saan ang pagkasira ng isang satellite ay magreresulta sa domino effect ng mga space debris na maaaring makaapekto sa buong mundo. Isipin mong daang-daang satellite ang biglang masira at magsimula ng chain reaction. At ang resulta, hindi naligtas ang orbit, wala nang internet, GPS at komunikasyon. Hindi lang ito issue ng militar, ito ay issue ng buong mundo. Sa kabilang banda, mas lumalalim pa ang kompetisyon. Ang Pentagon ngayon ay nahahati ang atensyon sa pagitan ng mga traditional defense contractors tulad ng Northrop Grumman at Lockheed Martin at ng mga bagong tech companies tulad ng SpaceX, Amazon Project Kuiper at Palantir. Habang mabilis ang innovation ng mga tech companies, nasa mga lumang contractor pa rin ang karanasan pagdating sa kinetic weapons at mass production. Sa kabila ng lahat ng ito, malinaw ang layunin ng Estados Unidos: magkaroon ng shield sa lahat ng bahagi ng mundo, mula sa lupa, sa dagat, sa himpapawid at hanggang sa kalawakan. Alam mo ba, ayon sa mga dokumento, halos $151 billion na ang inilaan ng Department of Defense para sa multi-year contracts ng Golden Dome. Pero kahit gaano kalaki ang pondong ito, wala pa ring garantiya ng tagumpay. Ang mga eksperto ay nagsasabi na kailangan pa ng masinsinang testing, matinding koordinasyon ng buong militar at political will mula sa pamahalaan upang maisakatuparan ang kabuuan ng plano. Kung hindi ito maipapatupad ng maayos, maaari lamang itong mauwi sa tinatawag nilang White Elephant, isang proyekto na magarbo, mahal, pero walang saysay.
Gayunman, bilang tagamasid ng pandaigdigang seguridad, masasabi nating ang Golden Dome ay refleksyon ng bagong pananaw ng Amerika. Hindi na sapat ang simpleng missile defense. Ang kailangan nila ay total control. Ang depensa ay hindi laro at ang pagkakamali sa kalawakan ay maaring magdulot ng pandaigdigang sakuna. Pero hindi rin natin maaring isantabi ang potensyal ng teknolohiyang ito. Ang space-based interceptors ay maaring maging mahalagang bahagi ng mas malawak na integrated defense strategy kung saan sabay na gumagana ang ground defense, cyber defense at orbital systems. Ngunit kailangang siguraduhin na ang teknolohiya ay hindi lamang politically attractive, kundi operationally reliable. Dahil kung ito ay mapapabayaan, hindi lang Amerika ang maapektuhan, kundi buong mundo. Sa pagtatapos, isa lang ang tiyak, ang laban para sa depensa ay hindi na lamang nasa lupa. Ito ay unti-unti nang umaabot sa kalawakan at ang sinumang may kontrol sa itaas, maaring siya ang magdikta ng kapayapaan o digmaan sa kinabukasan ng sangkatauhan. At yan po ang Golden Dome. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel dahil malaking tulong na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat!